Yun?
Sino?
Babae yun? Yung kaya yap na yun?
Ikaw Ikaw yun, ikaw yun.
Ayun oh.
Ano bang pinag niyo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano pinag ano, ano yung sinasabi?
Intro tayo ng WhatsApp mga kalupit. Uy, Team Malakas, may trending ngayon. Pagdating nila sa Palawan, siniraan sila. Mga kalupit, si si Rendon Labador, hinamon pa ng suntukan. Kasi pumunta daw sila ng Palawan mga kalupit. Pinaghantay daw yung mga tao ng isang oras. Tapos, nagutom. Nandito ang video mga kalupit. Tuloy!
Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Pa-promote kami ng turismo dito.
Ayan oh, suntukan daw sila na rin doon. Labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Asan na? Sino?
Babae yun? Yung kaya yap na yun? Ayun oh.
Ikaw yun, ikaw yun. Ano bang pinag niyo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post! Ikaw nag-post!
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kay kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo masabi, malaki na
Okay.
Tumutulong na kami.
magkano
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganito, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Bumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan natuwa pa ang mga tao sa inyo sa ginawa niyo, pinaalam, ginawa niyo aming mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana na hinahamon ko na nga ng suntukan sila, ba
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pa kami.
Babasasin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nasaan?
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay. Sige Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Sir, saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha kami na mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid bahay niyo dito, di ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Yung priority, yung mga taga, taga
Sino priority niyo?
Sino?
munisipyo.
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun ang
Oh, bakit ganyan?
ko.
inaano mo sa post
Ayun ang
Bakit ganyan?
mo!
nilalagay ko sa post
Ha? May
Yun ang inaano
ko.
mga ano lang, may
sa post mo.
Oo.
mga may mga nagko-comment lang po.
Oo. Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nagpo-post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nagpo-post ng post.
Ayan, tingnan niyo po, sa mukha ko pa yung nakabalat
Ikaw nag-comment, ikaw nag-post. Hindi ko
Pinangalanan mo, nilagay mo De Rosmar, di ba? Ayan, yung pangalan niya.
Opo. Time first
Oh.
I-ano na lang natin.
po.
Sa'yo wala ka masabi, ah, okay.
Legal case, legal case.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng
Oo.
Kasuhan natin yan.
libel.
Kasuhan mo ng libel.
Wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan ka?
Hindi pwede.
Hindi, wala talaga.
Ito, natin lahat yan.
Wala talaga.
Na, lahat ng kita dito.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Ah.
Ganito po, si Mayor po nasa truck.
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta- sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha. Sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung
Isa lang.
Wala kayo ha. Sa nag-post lang.
boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano niyo.
Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
Isa
Hindi, isa lang, isa lang, isa
Isa lang
lang, isa lang.
lang.
kailangan namin dito.
Oo.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng may...
Kasi, nandito kami.
Tumulong, tumulong na kami. Nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Naka 100,000 din ako.
Nakapost naman dun ah.
Pinang grocery kong ganon. Tapos anong masama? Wala pong dito.
Ako lang po Ano po ba yung nakalagay?
Post? May mga nag-post din po.
Ano, nasa
O, nasa yung Kasuhan natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit kaya ano?
lahat.
Hindi okay
Ay, ito
Ngayon,
yun.
lang, ito lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
mag ang tapang-tapang mo sa post, ngayon magiging ka.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost? Official sabi ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Taga munisipyo ka. Taga munisipyo ka, alam mo.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan ka niya,
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong
Oh,
Ba't, ba't kaya
kaya
hindi, pa...
mo suntukan?
mo?
Hindi, ex...
asawa mo dyan, hindi ka man
Hindi.
Labas ko asawa mo.
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Tip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. Al-
Opo, ma'am.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
Erwin, tumulong kami. Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang ako,
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Kailangan mabigyan.
kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan. Sinabi na namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Calauan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop, nandito po kami.
Parang yabang. Ikaw, parang uh, sa ito yung mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa ako, nangaasar pa yung mukha.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Kaibigan nyo.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang asal to, eh. Ito yung tao dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Hindi kumikita sa vlog to, kaya wag mo inaano sa ano.
Tigas sa mukha nito. Tigas sa mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka
Kayo na humusga mga kalupit. Share and comment down below.